Bakit nga ba kapag panahon ng tag-ulan sa Pilipinas ay lagi na lang tayong binabaha? Ang pinsala at perwisyo sa kabuhayan, sa kalusugan at kaligtasan ng mga Pilipino laging nakokompromiso. Nasaan na ba ang pondong bayan? Ano ba ang solusyon at dapat tandaan tuwing sasapit ang tag-ulan? Sigaw tuloy ng sambayanan, bagyo at habagat. Tama na please! Pagpatak pa lang ng malalakas na ulan sa buwan ng Hulyo, magkahalong takot at pangamba na ang nararamdaman ng marami nating kababayan. Hudyat kasi ito sa paparating na panganib, delubyo at trahedya. At hindi nga sila nagkamali. Bago matapos ang buwan ng Hulyo, rumagasa na ang hagupit ng mga bagyong Crising, Dante at Emong. Sa satellite images na inilabas ng PAGASA, kitang-kita ang pila ng mga bagyong papasok sa bansa. Malakas ang hampas ng hangin at maladilubyong ulan ang ibinubuhos ng langit. Hinatak pa ng mga bagyo at low-pressure area ang habagat na nagresulta sa pagbaha sa Kalakhang Luzon. Kita din sa kuha ng mga C C T V online ng mga pagguho ng lupa,
Mas malaki pa ang bato sa kotse kaya halos hindi na mapakinabangan ng kotse sa tindi ng pagkakayupi.
pag-apaw ng mga dam at ang halos lagpas bahay ng mga tubig ulan sa maraming bayan. Higit sa mga probinsya ng Pampanga at saka Bulacan.
Abot sa tatlong talampakan pa rin ang baha sa Barangay Bayuga sa Meycauayan, Bulacan.
Pati expressway, naku, hindi rin nadaanan dahil ang kalsada nalubog sa tubig baha. Umaabot sa three point seven billion pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura habang nasa mahigit anim na raang milyong piso ang pinsala sa agrikultura. Tinatayang nasa seven hundred thousand na pamilya na rin ang apektado ng tatlong magkakasunod na bagyo. Bakit nga ba tayo humantong sa ganitong sitwasyon? Bakit nga ba binabaha parati sa loob ng ilang dekada na ang ating bansa?
Dito sa San Simon sa Pampanga, bahagi pa rin ng Central Luzon na talagang sinalanta ng sunod-sunod na bagyo at habagat. At katunayan, halos lahat ng mga probinsya sa bahaging ito ng ating bansa ay nasa state of calamity na. Ang tanong ng mga tao, bakit ba sa mahigit apat na pung taon ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbaha? Ang pagbaha ba ang problema? O ang problema ba ay ang gobyerno na tila walang balak at walang plano sa pangmatagalan o permanenteng solusyon sa problemang singtanda na nating lahat?
Oh, yung gate namin, wala na kaming lalabasan.
Patuloy pa rin ang pag-ulan dito sa Bangued sa Abra.
Ibang klaseng baha raw ang tumama ngayon sa Calumpit, Bulacan.
Sa Pulso ng Bayan, ang tanong, bakit nga ba tayo humantong sa ganitong sitwasyon? Bakit nga ba parating binabaha ang ating bansa?
Dalawa sa tinuturing na pangunahing dahilan kung bakit nagbabaha ang Pilipinas ay dahil sa heograpiya at topograpiya ng Pilipinas.
Ang mas malalakas na bagyo, ang baha na dati ay mabilis humupa, pero ngayoy matagal nang mawala. Mga lugar na dati hindi binabaha, pero lubog na ngayon, ay may mas malalim na dahilan. Ito daw ay bunga ng pagbabago ng klima ng mundo o climate change.
Na globally po, tumaas na po yung uh, temperature by sinasabing one point one degrees centigrade kumpara nung mga early nineteen seventies. Parang sinisinat na siya dahil umiinit na siya. Ang talagang tinitingnan dito sa pagbabago ng klima, yung tinatawag na enhanced greenhouse gas. Bakit siya na-enhance? Kasi may mga aktibidades ng tao mismo na nakakadagdag po doon sa emisyon. So tulad ng po ng pag, uh, paggamit natin ng elektrisidad na nanggagaling po sa mga uh, fuel tulad ng coal, oil, and gas. So habang sinusunog po to, may kaakibat po siyang emisyon na lumalabas.
Sa ganitong mga panganib, pangmatagalang solusyon naman ang pinaplano ng pamahalaang lalawigan ng Bulacan.
Na mass dredging talaga sa kanila rin at sa atin din talaga kailangan. Yung Pamarawan River, yung Malolos River, yung Angat River. Pero siyempre, kahit na ito hukayin may maliit, kung di naman mahuhukay yung mga nasa malaki doon sa labas, bababa lang yon. So kailangan talaga sabay ito eh. Hinuhukay ito, hinuhukay yon. Dike tayo, approve yan, pumping station, and then check the gate, uh, yung pinaka-channel, gate, okay na okay yan.
Pero isa lang ang pagtatayo ng mega dike sa mga solusyon sa problema ng baha. Mas higit daw na kailangang ipatupad ang tamang zoning at pagpapatayo ng mga gusali at pamayanan sa mga ligtas na lugar.
Isinusulong din ngayon ang pagkakaroon ng batas sa tamang paggamit ng lupa o ang tinatawag na National Land Use Act. Trilyong piso ang halagang kailangan ng gobyerno para ito ay mapatupad.
Mag-institute tayo ng tunay na urban planning and, um, and infrastructure planning. Kasi kung hindi natin uh, ma-anticipate yung paglaki ng problema, paano natin ipaplano kung saan ilalagay yung mga residential, commercial, mixed-use areas, saan natin i, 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 ilalagay din yung i, i, infrastruktura ng drainage and stormwater management. Kung saan uh, dadami yung tao, saan dadami yung development, at anong, anong area ang nangangailangan ng additional drainage or infrastructure uh, to absorb flood waters o to mitigate yung problema.
Pero sa totoo lang, may kontribusyon din ang mga mamamayan kung bakit lumalala ang problema sa baha. Kulang din daw kasi sa disiplina ang mga Pinoy.
Sa usapin naman ng ano, basura, mag-segregate tayo ng maayos, no? Kung pwede natin, in fact, yung pag-lessen po ng paggamit po ng mga um, gamit na mas madaming uh, plastic or wrappings, kasi even the plastics that we use, kailangan malesen po yun kasi nakakatu- nakakadulot rin ho siya ng emission.
Samantala, kapit lang mga Pilipino dahil hindi pa daw natatapos ang kalbaryong ating pinagdadaanan. Nangangalahati pa lang daw ang mga bagyo na inaasahang mananalasa at magpapahirap sa Pilipinas ngayong taon. Sa nagdaang bagyong Egay, dalawampu't lima ang nasawi dahil sa pagkalunod. Mahigit tatlong bilyong pisong halaga ang nasira sa mga infrastruktura. Higit isang bilyon naman ang nasira at nalugi sa mga kabuhayan, lalo na sa agrikultura. At hanggang ngayon, maraming pamilya pa rin sa Kalakhang Luzon ang nakalubog pa rin sa baha. Ito ang realidad ng buhay Pinoy tuwing panahon ng bagyo at habagat. Dapat fighting for survival ang goals natin laging mga Pilipino. Ang mahalaga, may sapat tayong kaalaman at impormasyon sa mga paparating na bagyo.
Kung meron kang kakayanan, i-retrofit yung bahay, taasan or dagdagan ng palapag. Pero kung uh, uh, well, medyo kulang tayo sa kakayahan na i-retrofit yung ating bahay, at least makakapag-prepare tayo kung uh, alam natin na medyo umulan-ulan na, is at least makakali- makakalikas tayo or makakalipat tayo sa higher grounds. Ganun din yung mga gamit natin, at least maiakyat na natin kung alam nating binabaha talaga yung ating uh, lugar.
Pinapayo rin ng mga eksperto sa sakuna at kalamidad ang pagkakaroon ng tinatawag na go bag ang bawat pamilya. Dito'y nakahanda ang lahat ng kakailanganin ng isang pamilya para makasurvive sakaling may dilubyo dulot ng bagyo, baha at hindi inaasahang kalamidad.
Okay, so ito yung uh, go bag na pinapayo ng uh, Office of Civil Defense na bawat bahay or bawat isa sa atin ay dapat merong ganito. Basic na laman ng ating mga go bag na dapat lamanin. So nung una, may first aid kit tayo dapat. Kapote. So, so sa tuwalya, so pwede siyang magamit na panligo or pa, pwede rin siyang gamitin kumot kung kinakailangan. So ito yung mga usually na advisable na isasama sa go bag natin ng pagkain. Una is delata dahil una, hindi siya madaling um, mapasok ng tubig or madaling ma-expose dahil secured siya sa delata. At pag delata is mahaba yung shelf life niya, no?
Hindi lang perwisyo sa kabuhayan ang hatid ng pagbaha. Nakokompromiso at nalalagay din sa panganib ang ating kalusugan. Maraming sakit ang pwedeng makuha sa maruming tubig baha. At isa na dyan ang leptospirosis na nakamamatay kung hindi maaagapan. Nito lang ikadalawamput apat ng Hulyo, isang asawa ni Christine Oro na si Relever na namatay dahil sa sakit na nakuha sa baha. Biktima ang kanyang asawa ng sakit na leptospirosis.
Lately po kasi gumagala-gala nga po siya. Ngayon po, ano, eh, umuulan-ulan na po kasi nung time na yun. Kaya eh, ang area po namin din dito is mabahain. Yung mga naramdaman niya po nung time na yun, yung masakit nga daw po yung ulo niya, buong katawan niya. Nilagnat po kasi siya ng two days nun. Naging okay naman siya dahil pinainom ko po siya ng mga any na gamot. With two days na po na yun, naging okay naman po siya kaya yun lang po. Tapos bigla na lang po siya na bumalik po yung sakit ng pangangatawan niya na hindi na siya makatayo. Tapos yun nga po, pakunti-kunti po yung ihi niya hanggang sa naging pula po. Tapos hanggang sa parang tulo-tulo na lang din po yung ihi. Hindi ko naman po kasi alam talaga kung ano yung sakit niya, kung ano yung nararamdaman niya. Kaya yung time na yun, para pong mahirap ipaliwanag kasi po, para sa akin po kasi kung ano yung nararamdaman ng asawa ko, kahit may sakit o ano, hindi ko yan matiis eh. Ayun pa kaya yung ganong kalagayan niya.
Mahigit dalawang libong kaso ng leptospirosis ang naitala ng Department of Health noong nakaraang taon. Mas mataas ito kumpara sa mga nagdaang taon dulot ng baha. Kaya, babala ng D O H ang ibayong pag-iingat sa paglulusong sa baha.
Taon-taon ang leptospirosis ay tumataas lalo na sa mga lugar na may dagli ang pagbaha o matagalang pagbaha. Ay kailangan pong mangyari at ito po ay dapat mangyari habang ang panganib ng tubig baha ay nandyan. Sa mga impormasyong binibigay namin sa inyo, lalo na yung infected na mga daga sa ihi nila at pag naghalo ito sa tubig baha, ay nandun yung panganib. Kaya nga yung mga kababayan natin, paulit-ulit namin na pinapaalalahanan na una, kung makakaiwas sa baha, umiwas. Pangalawa, kung hindi makakaiwas, magsuot ng bota para hindi rin naman malagay sa panganib. Doon po sumusuot yung bakterya po at yan ay malamang makakaranas ng mga sintomas, lalo na yung mga kalalakihan po kaysa mga kababaihan.
Ugaliin daw na magbanlaw talaga ng paa pagkatapos tumapak sa mga tubig baha. Maghugas palagi ng kamay at uminom ng vitamins para tumaas ang resistensya. Mapakalusugan, kabuhayan at kaligtasan. Hindi biro ang problema sa baha dahil buhay ng marami ang napeperwisyo dito. Kaya babala ng mga eksperto hanggang kayang umiwas sa mga lugar na bahain at lubugin ng tubig. Umiwas na. Matagal ng usapin at problema ang pagbabagyo at baha sa Pilipinas. Ilang dekada na rin ang nagdaan at ilang administrasyon na ang nalipasan. Pero ang baha pa rin ay everywhere sa ating bansa. Kaya bago pa mahuli ang lahat, it's wake-up call time sa ating mga Pinoy. Huwag nating iasa sa gobyerno ang lahat ng solusyon para sa ating sarili. Dahil sa totoo lang, sa maliit nating ambag at paraan ay kaya nating simulan ang pagbabago. Disiplina lang sa sarili, malasakit sa kapaligiran ang unang hakbang para maiwasan ang dilubyo sa buhay. Mga basurang itinapon, babalik din sa atin pagdating ng baha.